Oh, maiba naman oh. Tangina, crossfire god ng Valenzuela oh. Okay na. Abudo, pangalan Abudo. Oh, tara guys. Pakita mo nga do ng mga headshot do. Mga headshot lang. Malulupit na headshot ah. <laughs> Headshot.
Ano lang kasi yun? Testing.
Yeah, wag niya.
Ano, wag kayo maingay. Ano yun, do?
Ano, Nagpapalakas pa lang.
Testing. Ah, nagpapalakas pa lang. Papainit pa lang, mga boss.
Pa lang, magpapainit.
Oh, easy lang kayo. Ano lang yun eh. Partida yun eh. Partida. Do, yung malupit na headshot do ah. Oh, taragis.
Hindi, ano kasi kinuha na yung piso.
Oh, tama, tama. Kinuha yung piso. Practice pa lang. Oh. Crossfire god, tayo lang yan. Isang tutok, dapa.
Kuya, hina-crossfire yan eh.
Na, malakas yan. Si Abudo yan eh.
Uy, ano?
Crossfire god ng Valenzuela City yan eh.
Uy, nakalungin niya kasi. Ah, magugulo.
Huwag kayo magulo, ay, naglalaro eh.